Pagkatapos ng laban sa Japan, nagsanay ng mabuti ang boxer from Bansalan, Davao del Sur. At pagkatapos, bumiyahe patungong Korea ang hard-punching Pinoy boxer na si Jestine Tesoro para harapin doon ang matigas na Korean boxer na si Joo Young Kim.
Pitik-pitik mo na, ayan. Biglay mo lang. Pinta ka lang, walang lakas yan. Yung upper dong ha. Na kanan. Sa harap ka lang, depensa ka lang. Datingan mo, balikat lang dating, di ba? Ulo.
Body ah, pag body ka. Kaliwa, patusok. Oh, kaliwa.
Dok, umaangat. Pag hinok mo, umaangat yung siko niya, Dok. Diretso mo sa baba. Yan.
Saktan yan. Kaliwa. Oh, namumula yung kaliwa. Oh, yan, isa pa, sa kaliwa. Kaliwa pa, okay.
Yan, good defense. Hindi kayang tibagin depensa mo. Sa harap ka lang, yan. Dikit ka konti para hindi siya malakas. Wala talaga. Oh, ay, ganda. Basta, ganda sa kaliwa.
Oh, kaliwa.
Basta ano lang, tingnan mo, depensa, oh.
Depensa lang.
Hindi mo kaya madali yan. Kasi reduce yan eh. Bibigay din yan. Yan.
Oh, katawan. Taas mo pa.
Yan, ganun. Yan.
Mahilog yan sa katawan.
Yan, basta depensa.
Depensa lang.
Yung katawan mo din ha. Tignan mo ha, baka madukot ka.
Kaliwa, upper sa katawan. Dukot. Yan.
Hukin mo bigla. Balikat lang, ulo ang dating sa pagsumuntok siya.
Oh, body. Kaliwa.
Yan. Dong, hook na galing sa taas, dong. Yung maiksi lang. Kasi yung kamay niya nakababa. Parang Mayweather style siya eh. Ihukin mo na galing sa taas na maiksi lang. Yung kaya, ganyan hook sinasabi ko. Yan. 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 Oh. Wag mong ano, yan.
Yan. Yan. Side. Yan. Yan. Side hook.
Jab lang, huwag magpano.
Tignan mo straight niya, tignan mo straight niya.
Ito may yung upper mo kaya nakakaliwa. Magaling ka dyan.
Yan. Yan, counter mo bigla ng hook na ano, kanan ha. Yung galing sa taas na hook, parang side straight na hook. Yan. Okay.
Dandahan, kaliwa.
Yung katawan mo, bigla mo. Yan.
Yan, saktan, saktan.
Yan. Yan.
Kaliwa, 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 ulit.
Yan. Side ka, side ka.
Kaliwa pa, kaliwa pa. Kaliwa.
Side ka, sa side.
Kaliwa pa.
Yan. Yung katawan mo, tignan mo.
Isa lang. Ayan, ayan, ayan. Jab, jab pa.
Yan. Apirin mo pag gumanon, itusok mo. Straighten mo sa katawan, ha. Pagbaba, baba ka, pababa. Pag jab mo. Pag jab mo, straighten mo sa may ano. Huwag hook, straight.
Doble, doble. Pag tumama ka ng ano, hook pa. Sa kombinasyon.
Straighten mo dong, pag gumanon, straighten mo.
Counter mo.
Apirin mo, pag ganun, counter. Yan, huwag kang magdala ng laban.
Relax lang, relax.
Kasi kaya mo yan. Okay. O, bigla. Dalawa dong.
Nakil lang, nakil lang ha.
Pang, pang.
Nakil.
O, dalawa bigla mo. Pag hook mo, diretso mo sa baba.
Hook pa, hook pa.
Abante mo paa mo, yung kaliwa, abante mo para maka-upper ka. Yan, step mo. Pag step mo. Yan, upper. Ganun lang. Wala na, wala na sa'yo dong.
Ganyan na, huwag mo sayangin yung jab. Ganyan na pa di makalapit.
Yun. Yun.
Jab lang, jab ka lang, ba't di makalapit? Yan, yan, huwag mo sayang yung mga yan. Kasi masisira ang diskarte. Jab.
Yan, atras ka konti pag makikita mo suntok sabay. Tira mo. Yan.
Relax lang, relax lang.
Pag dadacking ka, balikat lang yung kamay mo nasa katawan. Yan.
Yan, ginagawa mo sa mga sparring mo doon.
Doko lang, yan. Dong. Try mo sa may ano, dong. Sa may belt. Gitna ba? Yan. Kasi reduce yan eh. Yan, yan. Ayan na, umano na siya. Yan. Katawan, dalawa. Doble sa kanya yan.
Relax lang, relax.
Dong,
Yeah, relax lang, yan. Relax, kahit ano, panlas sila. Sige, malapit lang yan. Sige, hindi makalapit.
Yun. Tignan mo siya doon. Tignan mo.
Wala, layo-layo ka lang. Diskarte lang, muna.
Yan, makita mo ng suntok eh.
Hook, yan, hook.
Very good. Very good. Okay.
Round 5.
Yan, ulit. Hook, yan, hook. Hook na. Papasok yung hook. Yan, yan, yan. Katawan ulit. Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Round 5.
So yan po ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas, mga boxing fans at sa mga tulad kong OFW saan man panig sa mundo, kumusta po kayong lahat dyan? Kung nagustuhan niyo po itong aking video, paki-like at kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede nyo i-click ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Mr. Minandro Domingo ng KSA, kay Mr. Brando Makatangay ng KSA, kay Mr. Ricardo Bernaldo Jr., GI pa din ng Bahamas, kay Mr. Narciso Dupla, kay Miss Madam B at Vilma Humphries, kay Mr. Dong Tangloy Malyari, Jen Merjan Garcia ng Macau, Nerio Morsia, Billy Jubildad, John Maravillas at kay Mr. Edgar Balili. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel.
He still does that. Final seconds of round one. Viloria now. Down goes the champ. Down goes the champ. Is down. Cannot be saved by the bell. Remember, in California, the beautiful counter right hand. He's got to beat the count. And he will not beat the count. And that is a first round knockout by Brian Viloria. Goodness, what an impressive
By Nonito Donaire that working well. Oh, look out, Darchinyan down for the first time. 1, 5, struggling to get to his feet. In terrible shape. It's all over. It's all over. They talk about approval and sanctioning requirements and talks about the new commission not sanctioning a fight in which a fighter has suffered 10 consecutive defeats in professional boxing. So if this goes now there
right now. And Penalosa is still following him around. Oh, good body shot.
Yeah, body shot puts Gonzalez down.
He's hurting.
Пропустил. Это нокдаун. Если не нокаут. Все! Аут! Праздник на Филиппинах to the ocean. Farenas, Joe, has been in a lot of close, tough fights. 4 draws and 5 splits or majority decisions. Unlike Davis, he's fire tested, ready for battle.
Oh, he backs him up into the corner and comes chasing him down. And Steve Bogart wants no more damage to Mark Davis.
You struggled when you were
Way back, it was about 26 miles in Britain. Now,
Oh, beautiful shot. Oh, can he recover from that? I don't think so. Steve Gray holds it. It is over. John Riel Casimero successfully defends his IBF.